Ayan, TTC ba kayo guys o trying to conceive? Etong combo na to na ipapakita ko sa inyo, ito yung bagay sa inyo. Ito, meron tayo ditong folic acid or folate at saka vitamin D3. Etong dalawa na to kasi para to sa mga maayos yung hormonal imbalance mo, maging balance ulit yung hormones mo. Tapos, para din sa good egg quality or para sa fertility. Ayan, ito yung dalawang tong ang iinumin mo. Madalas din ito binibigay ng mga OB. Ito rin yung mga nirereseta nila. Lalo na itong folate na to, pinapainom to bago ka pa mabuntis or habang nagre-ready ka or trying to conceive, habang nagta-try to conceive kayo, ito madalas ay pinapauna na pinapainom ng para sa birth defect din ito. Maging okay ang brain ng baby natin para talagang ma-develop siya ng husto, ma-develop siya na maganda. Tapos itong vitamin D3 naman, pinapainom yan kapag ka, lalo na pag need mo ng good quality sperm or egg, ganyan. Ito yung mga pinapainom. At kinukombo ito, lalo na kapag may PCOS ka. Kasi para sa mga may hormonal imbalance, tapos itong vitamin D3 nga, it's fertility rate and sperm quality. So, ito nakakatulong talaga sa fertility and sa sperm quality mo. Kaya, ito magandang combo. Kino-combo talaga tong dalawang to lagi. Ano ba to inumin yung dalawa na to? One tablet per day, pwede mong pagsabayin or pwede isa sa umaga, pwede isa sa gabi. Depende. Pero may mga ibang OB na two tablets ang pinapainom nila. Depende kasi sa ano eh. Depende sa mga OB. Pero check nyo rin, re-resetahan naman kayo niyan. Pag may reseta na kayo ng folic at vitamin D3, go na kayo sa Puritan's Pride na brand, guys. Kasi sa isang bottle na to, ang dami-dami na. Ito naman kasing folic acid na to, pwede mo siyang inumin kahit buntis ka na. So ito, meron na siyang 250 na tablet sa isang bote na to. So, madami na yan. Sobrang dami na yan. Ilang buwan mo na yung maiinom. At ito namang vitamin D3, guys, meron na siya 100 tablet. Isang bottle na yan. Kung gusto niyo mag-purchase ng combo na to or tigi-isa, pwede naman dyan. Ilalagay ko na lang sa aking yellow basket. Ayan.